Ba may pagkakamali ka dito? Tingin mo ba may pagkakamali tayo dito?
May
Kulangot. Kulangot sa'yo. Nakakapikon ka. Pikon na pikon. May pagkakamali o may pagkukulang? May pagkakamali, B. Natatry mo ngang mag-internalize na hindi ka naglagay ng disclaimer. The moment you try to think na dapat pa naglagay, hindi may pagkakamali na ka, di ba? Pagkukulang, sumusobra-sobra nga yung salita mong puta. Yung anong ilalagay mo sa ano, sa disclaimer mo? If nagkaroon ka ng dis- or naglagay ka ng disclaimer doon. Na ang gagawin ko po ay to kill the business. Regardless kung disclaimer na kung anong klaseng disclaimer ilalagay mo, B, kung ano yung sinabi mo doon, yun yung naging pagkakamali mo doon. Ano ka ba? Tapos ang mga sinasabi ng mga tao, huwag niyo namang husgahan si Euleen kasi nga expression niya talaga yon. Tapos galit na galit kayo sa mga Ilonggo na nagsasabi na binabody shame siya. Well, expression din ng mga Ilonggo yon. Ano, siya lang dapat ang magsalita ng ganun? Diyos ko, hindi nga siya minumura ng nakikita, nababasa kong comment eh. Pinasabihan lang siya na, uy, baboy mo, maghanap ka ng feed sa mga kain mo at yun yung iano mo. Komentan mo. Diyos ko, lola mo, hindi nag-iisip. D D S kasi, D D S. Yung mga napapala ng mga palamura. Yan ang sinasabi ko sa inyo, guys. Walang napapala. Yan sabi nga, hindi niya naman minumura yung pagkakain. Di ba ang sabi niya, lahat kayo, walang masarap. Ikaw, ikaw, lahat kayo, walang masarap. Puta. Saan ka nakatingin? Kay Kevin ba na tinotolerate ka? Syunga-syunga din? Diyos ko. Kaibigan ba yan? Kevin kasi takot ma, ano, mawala ng clout. Ang tabang ha. Minute burger, ang tabang ha. Oh, di ba? I don't need to put some disclaimer. Sabi, at least di ko minura. Matabang naman talaga. Hindi, nasobrahan lang ng yelo kasi, kasi ito. Refreshing. Mm, in fairness sa ilalim ha. Tumatamis naman. Ay, hindi lang siya nahalo. O, ganon. Hindi yung mumura-murahin mo pa. Kapal ng mukha mo. Kung anong nararamdaman mo ngayon, deserve mo eh, kulang pa nga yan. Kaya sa'yo, minumura-mura ka. Sa mga ano dyan, sa mga establishments dyan, kung ayaw niyang masira yung negosyo nyo, nakita mo pa lang si Yobab, ay, sarado na po! Sarado na po kami. Ganun agad. Para <laughs> hindi na kayo maperwisyo. Yes, you can criticize yung mga food. Para, in a way. Actually, yung pagmumura talaga, walang lugar sa mundo ang pagmumura. Ewan ko, babaitang ito. Hmm, yan nangyari sa'yo. Hmm, diba? Kaka-express niyo yan. Sobrang express. Punta ka sa expressway, doon ka mag, doon ka maglangoy-langoy, bi. Babaitang to, hindi nag-iisip. O, hindi, na-overwhelm siya sa kasikatan niya. Ganun-ganun na siya nga. Diba? Emidora. Oh, ganito ang mahirap. Yung hotdog inuulam sa panis na kanin.
Hmm, di ba? Ganon. Kapal ng mukha mo. Galit na galit. No. Kasi Yobab is a business killer. Ganon yun. Ano pang, saka yung mayor dun, umapila day. Baka, baka i-persona non grata ka pa, bi. Diyos ko, you deserve it. Caption natin. Persona non grata na ba si Yobab? Good luck, girl. Kung baboy ka na kasi, huwag mo nang babuyin yung mga nasa paligid mo. Diba? Ang sabi ng mga tao, huwag niyo naman gaganyanin si Euleen. Diyos ko, ibibibibibi niyo yan. Another Sarah influence. Diyos ko. Huwag niyo ibibibi niya. Doon nga sa comment niya, ayun sa video niya. Never ever siyang nagsabi man lang na ako po talaga very ako very apologetic ako as of the moment. I never did exp- uh, imagine na hahantong po sa ganun. At yun yung makukuha kong komento because I thought aware na po ang mga tao sa expression. But yung mga videos mo, ano, yung viewers mang mag-a-adjust sa'yo, ay, adjust tayo, be. Ayan si Euleen. Oh, ganun. Hindi tayo magaganon-ganon, be. Walang adjust-adjust na magaganap. Entitled yan. Mm, ito, panis na, ano, pagkain kainin mo. Tapos i-food review mo, be, kung gaano siya kapanis. Ganun. Diba? Tigas ng mukha mo. Ayun lang naman yung, ipinapasa ko lang yung mga hindi kayang gumawa ng video. Gustong sabihan si Euleen ng kung ano-ano. At least hindi kami namura, be. Totoo naman na matigas yung mukha mo. Hindi ka nga tinatabla ng ano, common sense. Hmm? In fairness, masarap yung tinapay ng ano, Minute Burger. Hindi kita mumurahin. Bakit kita mumurahin, be? Pagkain ka. Diba?
Kung ano nararamdaman ngayon ni Yulin, yun din yung expression ng mga taga Iloilo na nagmamahal dun sa coffee break. Dun sa coffee shop, di ba? Nagkataon lang, eh, mas madami yung magre-react kumpara dun sa react mo, dun sa food, na ikaw lang yung nag-react. Pero madami sa'yo magre-react because option mo yan eh, di ba? Choice mo yan na i, ano eh, i-upload eh. Anong ina-expect mo sa mga tao? Puri-puriin ka pa? Ano ka, Buddha? Kakagigil ka. Anong mapapatungan niyang kakamura mo, bi? Gigil ka, di mo ganun-ganun ka lang. Pero hindi yung magmumura-mura ka pa. Napaka-D D S mo. Kaya sa'yo, persona ng grata talaga. Hindi ka na makaano-ano sa mga kainan. Deserve na deserve mo yan, B Y. Nagpumunta ka sa mga kainan, you don't feel yung pag-welcome ng mga ano. Iyo. Oh, ako kung ako ang ano ha, restaurant owner, makita ko sa'yo, ay B, ayusin mo yung nguso mo. Hmm? Ayusin mo bunganga mo. Ang gusto mong kung naipakalagkat kita dito sa gwardiya, kung sisirain mo lang yung imahe namin. nineteen sixty-nine pa tong pagkain namin, kainan namin ha. Pagka mag ano-ano dito, hahambalusin kita ng tatlong sakong feeds. Ay, talaga laban talaga ako. Laban na laban to be, ano. Kung ikaw lang ang makakapahamak sa negosyo, ay wala na. Ang laki-laki ng followers mo, tapos mumura-murahin mo ng pagkain ko. Diyos ko. Say no, no, no sa mga nagmumura. Ex- anong expression ninyo yan? Hindi pwede sa akin i-expression na yan. Pag sa inyo yung ginawa, bi, sa negosyo ninyo, baka tumambling-tumbling ka pa sa galit. Kasi nga, inflicted na yan sa'yo. Naka, kumbaga, nasa sa'yo na yan. Hmm? Sara, gusto mong isara? Charot.